Lalaki yata itong sili. Ang daming bulaklak eh, walang bunga. Ba't hindi kayo namunga? Puro bulaklak lang. Ikaw din. Ang dami mong bulaklak, walang bunga. Lalaki ka rin ba? Ha? Mamunga naman. Oh, ang dami niyong bulaklak, oh. Ayan ang aking tanim na, papa, na pipino. Yung asawa ko pala nagtanim niyan. Ang dami rin bulaklak. Sana eh magbunga. Ayun, may isa. May maliit. Sana eh dumami yung bunga nyo. Tuloy-tuloy lang ang pagtanim. Para merong ibebenta. Ayan ang bulaklak ng pipino. Ito naman, kaunti ang bulak niya. Pero meron siyang bunga. Ayan oh. Ito babae. Kasi may bunga na siya. Kaunti lang ang bulak. Ayan oh, maliliit pa. Sana dumami pa ang iyong bunga. Ay mahal ang kilo ng sili ngayon. Meron din dito sa gilid ng bahay namin. Wala rin siyang bunga, pero merong ano, tigasaw. Yung nangangagat. Langgam. Ayun oh. Sana ay magbulak na kayo at magbunga. Yan ang aming tanim na sili. Thanks for watching.